Magagawa natin.
<laughs>
Yay, ginoo.
Klaro ta, klaro?
Video na eh.
One, two, three.
Magagawa natin ang lahat na bagay, ang lahat na bagay sa mundo. Isang bagay, hindi magagawa, hindi magagawang mag-isa. Malulutas natin ang mga problema pag tayo'y magkaisa. Ang suliranin naging mamamahal at may bagong buhay. Malipayon ang Kristohan, bisan daghang alantoson. Sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus mao'y sundon. Dili kita niya biyaan, ang Manluluwas nagingon. Kitang tanan iyang pagdalon ngadto sa balay langit. Amen. <laughs> Amen.